So ayan po mga kaibigan, ito po yung video natin na part two, no. Ah, sila ay hindi po natapos ang paggawa nila ng bahay. Ayan, pinagtutulungan na po nila yung ang kanilang ah, paggawa dahil ah, sila po ay madali dahil, dahil uulan na po daw ang langit. Ayan na po mga kaibigan. Ayan na. Ayan na, pinagpupukpukpuk na.
Ano to? Tama na to ah?
Ayan pa.
Gida ka ato na ikuha ng motor.
Hmm. Ayan na mga kaibigan, pinagtulungan na nila ang paggawa, no, para matapos daw agad.
Simintohon pa man ako.
Mm-hmm, sisimintuhin raw. Hmm. Ayan.
Sige, ato na ba Ito na itambong to.
Hmm. Ayan, silang dalawa ay may kanya-kanyang mga martilyo, no, para maaga matapos.
Ato na ikuan kaon.
Hmm, ayan natin, ilalagay na nila ang kanilang uh, trapal. So mga kaibigan, so panoorin niyo po ang aking videos. Ah, sila po talaga ay mga masisipag na mga kapatid. <laughs> Bungot sa ukok. <laughs> Ayan na. Hmm.